Please rein in your cousin. Tigil na yan pagiging gahaman sa kapangyarihan niya. Rein in your cousin. Kung hindi mananalo as presidente, okay lang po yan. Manatili bilang congressman.
May mga reports na nagsasabing minamadali ang mga barangay captains na tapusin ang signature campaigns by this weekend by either their congressman, mayor, or regional line agency heads. Additional reports are saying na may pressure sa kanila na sumunod or else mawawala ng ayuda ang mga constituents nila in the future. Also reports of promises na may no election ng barangay elections sa twenty twenty-five para ma-extend ang kanilang mga terms. Makikita na napakabilis kumilos kung sa katarantaduhan na may kinalaman sa pera at power itong mga Team Tamba, pero nga nga sa mga problema ng taong bayan gaya ng mataas na presyo ng bigas, kuryente, tubig, gasolina, gamot. Kaya naman, napakaraming tarpaulin ngayon ang nakakalat sa buong Davao City na nagsasabing Davao is not for sale. Tila, malaking sampal ito kay Congresswoman Migs Nograles at halatang isinusuka na siya ng kanyang mga nasasakupan. Kasunod ito sa mga pahayag na inilabas ni Paolo Duterte na sinuportahan pa ng kanyang kapatid na mayor na si Baste Duterte. Ayon nga sa pagsupalpal na post ni K L C laban kay Margarita Nograles ay, "Kung ako si Migs Nograles, di muna ako magpapakalat-kalat sa Davao City ngayon. Pandidiri is real. Binenta mo ang Davao City girl. Wala ka namang achievement as party list representative. Puro ka lang TikTok na pabebe." Samantala, isang congressman from Davao pa ang naglabas ng kanyang opisyal na pahayag ukol sa issue. Ayon kay Davao City third District Representative Isidro Ungab ay, Press statement. Reports in the field indicate that several residents in the barangays of my district were asked to sign documents related to the People's Initiative or Charter Change. I also received information that residents were asked to affix their signatures on these petition forms relative to the amendment of several provisions in the nineteen eighty-seven Philippine Constitution, in exchange for claim stubs reportedly with an equivalent value ranging from two thousand to three thousand pesos. Reports are also rife that leaders and organizers from P B A party list are the ones behind the signature campaign. Indeed, the Constitution allows a third mode of amending the Constitution, example, through people's initiative. However, it is imperative that this process be clearly explained and the constitutional provision that needs to be amended properly discussed and clarified to those who affix their signatures. Sans all these, it is not an informed consent on the part of the signatories.
It cannot be overly emphasized that the consent of the governed, in a people's initiative or whatever electoral exercise must be based on free will and should not be vitiated or corrupted. Such acts are tantamount to vote buying, an abomination that must be condemned. The people's vote is not for sale. The vote of the Dabawenyos, most especially the people in the third district of Davao City, is not for sale. Makikita rito ang hayagang pagbebenta umano ni Migs Nograles sa tao ng Davao City sa maruming pamamaraan. Kaya naman, isang malaking hudas ang tingin ngayon ng mga taga Davao sa nasabing mambabatas. Panoorin ang full video naman ng comment reaction ng well-known international lawyer na si Attorney Harry Roque para sa kanya pang opinyon ukol sa issue.
Nakita nyo na yung paid political ad na pinapakita sa twenty-four oras. Ito po ay uh, isang uh, advertisement na ang tema ay EDSA Puwera. In-EDSA Puwera daw ang mga magsasaka para makinabang ang mga traders. In-EDSA Puwera daw ang mga foreign investors, no? Sa lublob ko, eh, no ngayon kung EDSA Puwera mga foreign investors, talaga namang Pilipino ako, no? Dapat talagang bigyan ako ng mas maraming karapatan sa aking bayan. Ang sabi ng mga abogado na nag-place ng advertisement, itong advertisement daw ay initiative ng grupong PIRMA. Naalala nyo, nagkaroon ng PIRMA na idinimanda ni Senator Miriam Defensor Santiago at nanalo si Senator Miriam Defensor Santiago. At ang sabi na yung batas na nagpapatupad ng PIRMA sa saligang batas ay hindi sapat para gamitin sa pag-amenda ng malawakan ng saligang batas. Dalawa po kasi yan eh. Constitutional amendment, isa lang ang babaguhin, or constitutional revision. Eh ang ginawa ng pirmang grupo noon, mga panahon ni Presidente Ramos pa, marami silang mga probisyon na gusto baguhin. At kaya nga sabi ng Korte Suprema, wala pang legal na basihan para sa ganyang malawakang pagbabago ng saligang batas o revision. No? So, nabaliwala yon. So, ang ginawa ko, tinawagan ko yung hepe ng PIRMA, si dating Secretary Raul Lambino. Naging secretary siya ng panahon ni Presidente Duterte dahil ang uh, hepe po ng Cagayan Economic Zone ay, ay isang secretary, rank of secretary. Ang sabi niya, wala kaming kinalaman dyan. Hindi kami ang nasa likod ng T V ad na yan. At nung kami ay nag-launch ng PIRMA one, hindi kami namudmud ng pera. At ang dinadaan namin talaga doon sa mga panahon na yon, ini-explain sa botante kung ano yung mga nais namin pagbabago at kung bakit. So, pinasinungalingan na po ng PIRMA na sila ang nasa likod ng paid T V ads na nakikita na natin ngayon para sa EDSA Puwera na tinatawag. From the horse's mouth himself, Raul Lambino na hepe ng PIRMA nung panahon ni Presidente Ramos, hindi po sila ang nasa likod niyan. Ang tanong, sino pang nasa likod niyan? Ayun naman, obvious naman.
Kung ang mga kongresista ang nagpapapirma sa iba't ibang mga distrito, sa mga barangay nila, natural, kongreso rin ang nasa likod ng political ad na yan. Kaya lang, nagtatago sila kasi nga, paano nila mai-explain kung saan galing ang mga salapi na ginagamit nila para sa T V ads at salapi pambili ng pirma ng taong bayan. Kongreso po yan. Kaya nga po nakakagalit kasi binababoy nila yung konsepto ng People's Initiative. Mantakin nyo, People's Initiative for sale. Hindi ba contradictory yan? Kasi dapat nga itong People's Initiative, ito yung pamamaraan na ma-institutionalize yung people power na ang kapangyarihan ng gagaling sa taong bayan, and yet nababoy po. For sale na at ngayon, eh para pang ginawang eleksyon na nagbabayad pa ng advertisement na napakaaga pa. Bukod sa binibili, bukod sa hindi galing sa People's Initiative, ayun po, ginastusan pa. Hindi natin alam kung saan galing, pero chances are, galing din po yan sa kaban ng taong bayan para po sa mga advertisement na napakamahal po niyan. Kasi alam ko po yan, dahil ako'y tumakbo ng Senado, talagang gumastos po kami dyan. Milyon-milyones po talaga ang halaga niyang T V ad na yan. Hindi na natin mababago ang kasaysayan. Nangyari pong EDSA, pati po si dating Pangulong Duterte at ang kanyang pamilya ay sumuporta po sa EDSA. Dahil alam naman natin talaga na hindi na nakontrol ni Marcos Senior ang militar ng mga panahon na yon. At talagang ang nangyari dyan ay kudeta. Dahil kudeta na sinuportahan ng taong bayan. Kaya nga nagkaroon ng people power dahil kung hindi naman pinaligiran ng taong bayan ang mga kasundaluhan sa EDSA, edi binomba na sila ni Fabian Ver. Pero wag na po natin baguhin ang kasaysayan, ha? Talaga naman pong suportado ng taong bayan nung nangyari at ang paniwala ko nga, kaya nga po itong si P B B M ay nag, uh, humingi muli ng mandato, eh para nga malinis ang pangalan ng kanyang pamilya at sana nga magawa niya yan. Pero hindi niya magagawa yan sa mga nangyayari ngayon. Kinakailangan tapat na panunungkulan at saka kinakailangan, eh ang adresin natin yung problema ng taong bayan, hindi charter change. Kaya ngayon, ang mungkahi ko sa aking kinampanya para maging presidente ng P B B M, please lang, please rein in your cousin. Tigil na yan pagiging gahaman sa kapangyarihan niya. Rein in your cousin. Kung hindi mananalo as presidente, okay lang po yan. Manatili bilang congressman. O di naman kaya lumaban sa public opinion at ipakita niya kung bakit mas tama at mas mayroon siyang mas kakayahan para maging pangulo at wag na nating paglaruan pa ang ating saligang batas.
Anong klaseng People's Initiative yan? People's Initiative pero binabayaran bawat perma, People's Initiative pero may pangako sa ayuda, porket ba karamihan sa mga mahihirap mangmang kaya madaling mabilog at mapaniwala sinasamantala nyo naman ang kahinaan nila. Kayo mga bay pepperma ba kayo kapalit ng isang daan piso? Sedge comment na at salamat sa panonood.